Nice G, RG. Hello sa'yo, Jerome Rivera.
Test.
Welcome back.
Alpha is online.
Your team is banning.
Bukas, tingnan natin. Bukas. Baka mga 12 or 11.
I am the priestess of primal lightning, the hunter of all the evil gods.
Salamat, Faisal. Mark, hinahanap kita kanina. Nawala ko. Shoutout ulit sa'yo, Leo Gemina. Okay naman ako, Jerome.
Need some stitches?
The enemy is
I can
Oh, Daryl,
banning.
help.
pawait na lang. Shoutout sa'yo, Marvin Mabulay. Hello di kay Romualdo Cantiga. Aga. Bakit?
The ocean is not just our home.
Please pick a hero.
Tataw ng hapon, guys.
It is who we are.
Hanabi, Sanjo.
Miss you too, Jerome.
The enemy is picking.
Mark, may attire on te, ha? Hinanap kita kanina. Di mo binibigay MLID mo. Fifth game. Try daw natin mag-build.
Chivalry is dead, and I will revive it.
My fists are
Wait, pakita mo na
Please pick a hero.
unflinching!
kayo ng tank.
My pleasure.
Wala daw siya kanina. Sige.
Let's see.
Hi, JM.
What's beneath these bandages?
The enemy is picking.
Maen. Maya, kahit na mamaya. Uy, naunahan ako lunok, sayang. Sayang. Hindi magbibill ata to.
My magic flows as freely as the
3,000 worlds,
Please pick a hero.
wind.
and not a single worthy foe.
Always trust the message from your soul.
Eudora or Bill. Ay, dat pala nag-Eudora ako. Kaya ba to ng Eudora? Hi, Hansel. Hello. JR Alones, wala akong share badge. Shout sa'yo, Chris John Esagunde.
I rap, therefore I am.
The enemy is picking.
Shaggy.
Jerome, wala kang share badge eh.
Love and hope are the two greatest inventions.
Talaga, si Eudora. Try natin mamaya. Dalawa tayong mage. Hindi ba tayo malulugi, Marvin, pag tayong dalawa magme-mage? Baka hindi kaya. Hi, Hansel. Magandang hapon din. Hindi ko pa rin nakikita eh, Jerome. Hello ulit sa'yo, Efren. Maraming salamat. Shoutout sa'yo, JM De La Cruz. What's up? Shoutout sa'yo, Chris John. Hello kay Yuta. Long time no see. Tagal na ah. Gold Lunox. Ginawa pang gold eh. Hello sa'yo, Yuta. Hello kay Hansel. May gagawin ako. Anong gagawin mo, Marvin? <laughs> Hello sa'yo, Hansel. It's already 5:05, guys. Isang game pa tayo. Uy, Kenzo ah. Ready na ba? Yung next D. Pero pag may free.
Welcome to Mobile Legends!
Arp, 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 arp.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
So God siya pero gamit na kari.
Smash them!
Hello sa'yo, Ken Sanchez.
All troops deployed!
Maraming salamat kay Romar at kay Jerome sa pag-share, pati kay Ken Sanchez at kay Yuta.
Request back!
Mage Zask. Emblem mo kay Lunox. Hindi ko alam eh. Basta kinuha ko lang yung sa pangatlo ata. Hi, Ken. Oh. Sa mid yung Aldous ni Ken.
Request backup! Request backup! On my way.
You can't have order without chaos.
Hindi ko alam kung saan ako ah.
Request backup!
Nagsundo? Oy, sino yan? Hi, Lawrence! Hello. Wala na, nakuha na niya.
Initiate retreat!
Nakuha na ba?
Initiate retreat!